Bago nilikha ang babae, ang unang ginawa ng Diyos, hindi mundo, hindi simbahan, kundi isang lalaki. At ang unang sinabi ng Diyos sa kanya, "Let him have dominion." Ibig sabihin, hindi ka ginawa para lang mabuhay. Ginawa kang mamuno, pero hindi para abusuhin. Hindi para magmataas, kundi para magtakda ng direksyon sa pamamagitan ng presensya ni Lord. Si Adan, inilagay sa hardin. Pero bago niya natanggap ang babae, binigyan muna siya ng lugar, layunin, relasyon kay Yahweh. Kaya kung gusto mong maging tunay na lalaki, hindi pera ang simula, hindi babae, hindi galing. Dapat presensya muna. Pero alam mo ba kung saan siya bumagsak? Hindi noong kinain niya ang prutas, kundi nung nanahimik siya habang inaagaw ang misyon niya. When the serpent spoke, he said nothing. Kaya nung tinawag ng Diyos, hindi babae ang hinanap niya. Ang sabi niya, "Adam, nasaan ka?" Because real men are accountable, not invisible. Kaya maraming lalaki ngayon, malakas ang katawan, pero wasak ang loob. Nagtatrabaho, pero di marunong magpahayag ng damdamin. Tahimik, pero galit sa loob. Hindi dahil masama ka, kundi dahil may sugat na hindi naagapan. Minsan kasi, lalaki ka nga sa panlabas, pero sa loob mo, bata ka pa ring sugatan. Lumaki kang sinasabihang tumigil ka sa iyak. Kaya ngayon, ang tanging alam mo ay manahimik at magtiis. Pero sa presensya ni Lord, pwede kang umiyak, pwede kang huminga, pwede kang magsimulang muli. Here's the truth. Hindi ka lang provider, hindi ka lang protector. Ikaw ang binhi ng henerasyon. Kung ano ang bitawan mo, magtatanim sa pamilya mo, sa asawa mo, sa anak mo. Kaya gustong sirain ng kalaban ang lalaki para magulo ang buong sambahayan. At kapag ang isang lalaki ay bumalik sa presensya ng Panginoon, nagkakaroon ng direksyon ang buong sambahayan. Pag ang ama gumaling, gumagaan ang loob ng asawa, gumagaling ang puso ng mga anak, tumitibay ang buong tahanan. Because one man healed in the Spirit can shift an entire generation. Ang boses mo sa bahay ay hindi lang tunog. Ito'y direksyon sa espiritu. Kapag nagsalita ka ng pananampalataya, umaayon ang langit. Kapag nanahimik ka sa galit, nagsasara ang pinto sa kalaban. Your voice isn't just sound. It's structure. It's spirit. It's seed.
Pero ngayon, bumangon ka muli. Hindi sa kayabangan, kundi sa layunin. Declaration. Hindi ako tagatago. Hindi ako tagapiga. Ako ay tagapagdala ng presensya. Ako ay binhi ng pamana. Ako ay tinawag, pinalakas, at itinatayo muli ng Diyos. Prayer. Panginoon, ayusin mo ang puso ko. Yung mga sugat na di ko masabi, hilumin mo. Gawin mo akong leader hindi dahil malakas ako, kundi dahil marunong akong sumunod sa iyo. Turuan mo akong magmahal, magpatawad, at magtakda ng direksyon na galing sa langit. Hindi ako produkto ng mundo. Ako ay anak mo. Amen.